Kamustas mga panyero ko? Ayan, magluluto na naman si panyero. Nag-aadobo tayo ng baboy. Gusto ko sa adobo kasi ginigisa muna. Yung iba kasi hindi na ginigisa. Uy, ayan tila ako ng aking mga alaga. Gusto niya itong ma-adobo ah. Namiss natin panyero ang adobong baboy, kaya tayo nagpabili ng kalahating kilong baboy. Ayan. I-adobo natin. Ating lalagyan ng patatas. Gusto ko sa adobo may patatas. Lalagyan natin yung baboy. Ay! Laglag. Ay! That's it. Marami na rin pala yung kalahating kilo. Lagyan natin paminta. Dito na nga ito. Sayang. Tapos meron tayong laurel dito. Ayan. Sarap sa adobo kasi may laurel. Ayan. Saka natin tatakpan. Lagyan natin ng panyerong toyo. Toyo, toyo. Para maging adobo, lalagyan natin ng toyo. Ayan. Lagyan natin lahat.
Diba? Yan natin lalagyan ng suka. Toyo muna. Bago suka. Yun. Lagyan natin panyero ng suka para maging adobo ang ating baboy. Okay na yan. Tapos meron tayo isang siling napitas dito sa bakod, sa bakuran eh. Jeng jereng, ayan o, isang sili. Lagyan natin. Ay, hindi nga pala pwedeng haluin. Lagyan natin ang magic. Para magic sarap. Yan. Yun. Kaya natin kumulo ng kumulo. Para maluto yung suka niya. Lagyan natin yung patatas. Mas dito ko sa panyero sa kuan, sa adobo itong may patatas. Kaya kahit mahal yung patatas, nagpabili tayo. Ayan. Oh, yun lang yan. Takip lang ng takip. Ayos ang buto-buto. Tikman natin yan. Kung ano lasa. Ay, napakasarap. Lambot na kaya yung karne. Ito ang paborito ko dyan eh. Yung taba. Yan, oh. Mmm. Sarap. Ayun, pwede na siya guys. Ayun ang sili. Nag-iisang sili, oh. <laughs> Iisang siling payat. Sarap ng ating adobo. Kain tayo, panyero. Ulam natin baboy na adobo. Sarap.
Masarap po naman yun.
Ano mo nga? Toyo. Mm.
Pinatuyo ko nga sa sabaw. Para kang sabi niya, yung may sabaw. May laman.
Hindi, kahit konting toyo lang.
Ah! Ah! Mm.
Oh. Hindi ka pwedeng kumain ito matigas.
Go. Oh. Akala ko lang ng baboy ngayon.
Mahigit kalahati yan.
Sandaan.
Yung isang daan. three forty ang baboy. Isang kilo.
Ha?
Ay, three twenty pala. Kasi sabi ko, halagang one fifty po. Ganon. Titimbangan ako ng halagang one fifty.
Oo, oh, naka-digital naman yung timbangan.
Mm. Kaya nga.
Kaya, one fifty yan.
Mm-mm. Meron pala tayo bibili ng ulam. Sarado pala kay Joy.
Bakit?
Nasa school.
Hmm.
May program daw. May program daw mga bata. Oh! Ayan na nga. Sana itong makakita ng bab ng pusa ng karne pa kinakain.
Kahit hindi pwede ibigay sa kanya yan.
Kaya nga ayoko na. Kaya laman yung binigay ko.
Ibigay yan.
Hmm, okay. Kaya nga laman yung binigay ko.
Sarap talaga sa adobo na taba.
Taba, taba.
Hindi masarap yung alang taba.
Hmm.
Pag puro laman. Kahit sa Pinoy, hindi na masarap. Lagyan mo ng sili, ang adobo.
Ano sa sili?
Mamaya ka na.
No. Ligo ka ba? Na.
Naligo siya.
Adobo, sarap.
Pagkababoy pwede sa kanya, huwag lang yung isda. Tsaka manok.
Hmm.
Ayaw na?
Wala ka.
Oh.
Ubus mo yun.
Dahil din ito eh.
Gusto kita dahil. Sarap yan, ha? Sarap talaga magluto.
Oo.
Para hindi na kayo makapagluto.
Mm-mm, masarap na magluto.
Sabi sabi sa tamad yung akin, ano?
<laughs>
Guys,
Kailangan pipintasan ng luto.
kaya pala magluto ako ng hindi masarap. Baka hindi na nga masarap. Masarap pa yun, ah.
Olap! Sino mo ngayon? Bibigyan kita? Mamaya!
Ayan.